Home Finishing Journey.
Yan, higit sa lahat pala, hindi siya mantsahin ng tubig. Alam mo yung nag-aasin-asin? Yan. Dahil sa sobrang solid niya, hindi siya pinapasok ng tubig. Hindi siya porous. Kumbaga zero-zero yung may maliliit na butas-butas kasi ang ano eh, ang mga bato. So ito, talagang solid siya. Kahit mantsa ng mga sauce yan, hindi siya tinatablan. So mas mahal siya pero mas durable.
A few inches later.
Scratch resistant. Natin?
Okay.
Mas scratch resistant daw siya kaysa sa granite eh. Oo. Ang galing. <laughs> Scratch resistant nga. <coughs> Yeah, kita yung umitim. Umitim pero pag pinunasan, nawala. Magaling! Scratch resistant. Okay, go. Oh, natapon yung ulam. Tingnan natin kung babakat. Sabi daw kasi, ah, non-porous. Hindi siya bumabakat. Oh, magaling. Ay, puta. <laughs> Oh, wala nga. Hindi nga bumakat, di ba? Kahit kapraso, kanina pa yung natapon. Tapon yung ulam. Okay. Mm, so yun, okay na. Simpleng railings lang naman. Tapos, tingnan yung ginawa namin, oh. <laughs> Inalis namin yung tulis, di iwan dito, kantuhan. Para lang hindi masyado matalas.